Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magpapaluto ako kay Banang ng biko kasi nag-crave ako guys, kaya bumili ako ng malagkit. Sa Chino ko binili to guys, glutinous rice. Tapos bumili rin ako ng um, coconut milk. Isang litro yan. At saka syempre yung pampakulay at saka pampatamis natin na panela. Yung tagapulot ang tawag namin sa Ilocano yan guys. Pero hindi ko ito ilalagay lahat, kalahati lang yung lalagay namin.
Ayan na guys, hahatiin niya yung tagapulot. Tagapulot ang tawag sa Ilocano yan. Sa aming mga Ilocano. Hindi daw niya ilalagay lahat kasi kalahati lang ang lulutuin namin malagkit. Hmm. Ganyan guys yung gagawin niya. Meron naman kami pangkayod ng keso, kaso nga lang ayaw niya kasi hindi daw maganda gamitin. Mas maganda daw yung kutsilyo. Hmm. Yan ang teknik ni Banang. Mita ka ah.
Ba na napintas.
<laughs>
Ba na napintas.
Ayan guys, hiwain na niya sa may sangkalan para mas madali. Hmm. Ayan guys, hiniwa-hiwa na niyang ganyan kasi abutin kami ng siyam-siyam kapag <laughs> hiwain niya ng kuskus-kuskusin pa niya. Ayan guys, sasaing na namin yung malagkit. Hindi niya nilagay lahat kasi masyadong marami. Ayan oh, nagtira kami ng kalahati.
Para sa susunod ulit.
Yan lang. Oo, sa susunod ulit, lutuin namin. Pag nag-crave na naman ako, magpapaluto na naman ako guys. Yan. Hahalo lang daw niya guys para hindi masunog sa ilalim. Hmm. Ayan guys, sinaalog-alog na niya yung nyog. Kasi papakuluan na niya.
Na may maya dahil yung ako. Ay, hindi ko na kanina.
Iba pa rin yung nyog sa Pinas guys. Mas masarap yun. Mas malasa.
Kita mo na tayo sa tamang tayo.
Dagdagan pa natin. Hmm. Para mas masarap. Ayan, tama na. Pakuluan lang natin ito guys. Tap hanggang sa lumabas yung latik niya. Ayan guys, kumukulo na siya oh. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa kumunti siya. Tapos uh, lumabas yung latik niya. Ayan. Malapit na lumabas yung latik niya oh. Konti na lang kanina, ang dami. Guys, oh, lumabas na yung mantika niya. Mm.
Gustong gusto ko yan guys, ilalagay sa toppings. Pang toppings.
Ano?
Tignan nyo guys, oh, brown na siya, di ba? Oh, ang ganda ng kulay, oh. Naman, lumabas na yung latik niya. Oh. And guys, dahil brown na siya, sasalain na. Kasi pang toppings natin yan mamaya. Mm. Dami niyang mantika, in fairness. Hindi, ah, tsaka hindi pa namin nilagay lahat yung nyog. Hindi no ba nang?
Hindi.
Guys, nilagay na rin niya yung tagapulot. Ayan. Saka halo-haloin hanggang sa matunaw din. Pag natunaw, lagay yung malagkit na sinaing. Mm. Ang bango guys, ang bango, super.
Mm.
Guys, so tingnan nyo, ang dami naming nakuha na latik. Oh, grabe. Hindi pa isang litro yan, ha.
Yan.
Ang dami.
Kita nila ah.
Oh, yung ano naman, tagapulot, oh.
Ayan na yan.
Oh, ang sarap. Craving satisfied na naman ako nito. Tagal ko na nagki-crave, guys. Ilang buwan na. Kaso ayaw niya magluto.
Naimas na ni Pablo.
Tingnan nyo guys, oh. Yan na, ang lapot-lapot na para na daw pulitipot. <laughs> Yan yung pulitipot.
Pulitipot. Nagkastoy ni. Di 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 apo ko.
Yan yung pulitipot. Tingnan nyo di ba na?
Di ba dadi di ba dadi pa dadi dadi anti agdapig pulitipot kunada nga.
<laughs> Amon ti pulitipot tina ti amok aji ay tira-tira ga ayam aji guyod-guyod nga kwa.
Pulitipot dato.
Ayan si Baknang nagluluto.
Ikaw mo din, kitabil ka dadi kasama.
Hmm. Oh, ngayon lagay na naman niya, naman niya yung ano, yung malagkit.
Dapat ang kita na.
Lagay na niya yung malagkit. Ikiwar ko haan.
Ang natin.
Walang ni may gawa nga ron. Oh. Sarap. Craving satisfied. Hmm, may tutong na siya. Oh, tingnan niyo, masarap yan. Mm.
Ikiwar mo kumaksa.
Ayan. Mm. Ang biko namin.